Ang Babaeng Nakakadena. Boarder ako sa isang lumang dorm malapit sa kolehiyo. Sa tagal ng pagtitira ko roon, sanay na ako sa mga ingay ng paligid. Tricycle na dumaraan, tahol ng aso, tawanan ng mga lasing sa kanto. Pero isang gabi, may narinig akong hindi pangkaraniwan. Bakal na kinakaladkad sa kalsada. Simula noon, tuwing sasapit ang alas 12, maririnig ang mabigat na tunog. At kasabay nito, ang mga yabag ng isang babae na naglalakad habang dala-dala ang mga kadena. Nang una, akala ko kapitbahay lang na nagbubuhat ng bakal. Pero nang silipin ko mula sa bintana, walang tao. Madilim at tahimik ang lansangan. Gayunman, malinaw at papalapit ang kaluskos ng kadena. Nagkubli ako sa likod ng kurtina. Doon ko siya nasilayan. Isang babaeng nakaputing damit, mahaba ang buhok, nakayuko, at balot ng mga kalawangin at mabibigat na tanikala. Dahan-dahan siyang naglakad. Kinaladkad ang bakal na parang hinahatak ang buong gabi. Kinabukasan, ikinuwento ko sa mga boardmate. Natawa lang sila at hindi naniwala. Ngunit isang gabi, sabay-sabay naming narinig ang kaluskos. Nang sumilip kami, nandoon nga ang babae. Pero bago pa namin mapagmasdan ng husto, bigla siyang naglaho sa gitna ng daan. Si Mona, isa sa mga kasama namin, nawalan ng malay sa sobrang takot. Mula noon, nagtanong-tanong kami. May isang matandang kapitbahay na napabuntong hininga bago nagsalita. Panahon pa ng Hapon ang pinagmulan niya. Isa siyang dalagang ikinulong at pinahirapan. Hindi siya nakalaya. Namatay siyang nakatali at nakakadena. Kaya hanggang ngayon, naglalakad siya tuwing hatinggabi, dala-dala ang bigat ng kanyang pagkakabilanggo. Nanlamig kami. Hindi lang pala siya multo. Isa siyang kaluluwang puno ng hinagpis at poot. Isang gabi, mag-isa akong naiwan. Alas 12. Muling umalingawngaw ang tunog ng kadena. Nagdasal ako, pero biglang bumukas ang bintana kahit nakasarado ang lock. At sa ilalim ng poste ng ilaw, nakita ko siyang malinaw. Maputla ang mukha, mga matang puno ng galit at lungkot. Nakatitig diretso sa akin. Itinuro niya ang aking dibdib gamit ang